Hello guys! Nakaranas din po ba kayo ng ganitong sitwasyon o ganitong senaryo na lagi na lang kapos tayo, no? May sahod naman, tuloy-tuloy naman ang trabaho, ah, pati asawa natin may trabaho, tayo may trabaho, pero laging kapos tayo sa sweldo, no? Lagi na lang napagtatalunan, humahantong sa away, ah, pera. Okay, sa videong ito ay uh, ituturo ko sa inyo at ibabahagi ko po sa inyo ang naranasan ko na isa na po akong isang dekada na ako nagtatrabaho, mahigit isang dekada, no, na nagtatrabaho na lagi pa rin talagang kapos at laging ubos ang pera. Kasi uh, nagbabayad ng mga utang, lalo na nakasanla ang A T M. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi higit pa na pinagsasanlaan ng A T M talaga. So ituturo ko po sa inyo kung paano at anong technique ang ginawa ko. Limang tips. Sa video ito ay mayroon akong limang tips at sigurado ako kapag in-apply nyo to in a month, mararamdaman nyo po ang ginhawa. Okay, sabi nga, sa kaalaman, makakaahon sa kahirapan. Okay, let's talk. Number one, tip number one, iwas. Yan, iwas. I W A S. Iwas po tayo guys. Iwasan na natin ang mga utang. Itatak natin sa isip natin, ayaw ko na talaga dagdagan yung utang ko. Okay? Iwas na rin tayo sa bisyo, sa tukso, at sa mga mali nating mga gawain, mga wrongdoings natin. Iwas na po tayo niyan. Kasi kapag ginawa natin yan, malilinis. Unang-una, malilinis ang ating puso, ang ating isip, ang ating bulsa. Okay? So, pagka umiwas tayo, talaga tayo, magkakaroon ng space yan, magkakaroon ng puwang yan. Okay, kaya doon tayo sa tip number two, lapit naman. Okay, lapit tayo doon sa mga taong uh, may mga positibong pananaw sa buhay para mahawa nila tayo. At higit sa lahat, lapit tayo sa Panginoon. Okay, ilagay natin ang puso natin dito, si Lord. Ilagay natin si Lord dito sa ating isip at siyang manguna sa ating mga plano. Hayaan natin na siya ang uh, mag-guide sa atin, maging ano natin, maging kapitan ng ating buhay. Yan, kapag lumapit tayo sa Panginoon na may pagpapakumbaba, paghingi ng tawad at paghingi ng tulong sa Kanya, siguradong tutulungan niya tayo at makakaahon tayo sa kahirapan, most especially in financial uh, status of our life. Okay? So tip number three, tapon. Okay, tapon. Tapon na natin lahat ng mga kasalanan natin. Itapon na natin mga wrongdoings natin, yung mga negatibong naglalaro sa isip at puso natin. Itapon na natin yan. Mga basura yan. I-delete na natin. Okay? Isa pa yan, yung uh, mga habits natin, mga ginagawa natin na hindi nagki-create ng pera. Example, nawiwili tayo sa cellphone, kakalaro, yung mga laro sa cellphone. Yan. Ibasura na natin yan. Delete na natin yung apps na yan. Kasi hanggat nandyan yan, mawiwilit, mawiwilit tayo. Nasasayang oras natin. Pero yun nga lang, apektado yung kapirahan natin. Nawawalan tayo sa diskarte. Okay? Sa mga baka may mga pinapanood pa tayong hindi kaaya-aya dyan sa cellphone natin, itapon na natin yan. Huwag itapon ng cellphone ha, itapon yung apps na yun. Delete, ibig sabihin ilagay sa trash can. Diba? Trash bin.
So, ganun, itapon lahat ng mga negatibong naglalaro sa isip natin, yung mga negatibong pananaw, negatibong mga plano, yan. So, itapon na natin yan. Hindi naman talaga maiwasan na mayroon tayong uh, nai-encounter, no, na mga sitwasyon. Itapon natin yung mga hindi na kailangan. Okay? At doon sa tip number four, pulot. Okay. So, tayo ay nagtapon. So, lumuwag na ang ating puso at isip, pulutin natin at isave natin dito sa ating puso at isip yung mga mabubuting aral na ating natututunan along the way sa mga problemang ating kinakaharap, na mayroon tayong mga nararanasan mga pagsubok talaga. Pulutin natin yung mga aral na yun, magagamit natin yun as a tool para tayo ay umunlad at umasinso sa buhay. Okay, may mga video, no? Doon tayo manood sa mga entrepreneur vlogs, lalo na yung mga video ni Sir Chinkee Tan, Sir Arvin Orobia, Sir R D R, M J Lopez, at marami pang mga vloggers, no, na nagbibigay sa atin ng mga magagandang aral. Pulutin natin yun, isave natin yun sa isip at puso natin. Sigurado magagamit natin yan. Okay, at the last but not the least, tip number five para makaahon sa kahirapan, sigaw. Isigaw natin sa buong mundo. Literally, isigaw natin na kaya natin, labanan natin ang kahirapan. Okay? So, sa pagsigaw natin, magkakaroon tayo ng confidence sa buhay. So, makagawa natin yan. So, i-apply lang natin yung iwas, lapit, tapon, pulot, at sigaw. I'm sure, wala pang isang buwan, magkakaroon na ng malaking epekto at positibong uh, effect yan sa buhay mo. Kasi, subok ko yan guys. Ako ay lugmok din sa utang, lugmok din sa kahirapan. Tuwing sahod na lang, nangungutang ako. Minsan, nagbibenta pa ako ng bakal, yero. Binibenta ko, makapasok lang ako sa trabaho. Minsan, hindi talaga maiwasan, hindi ako nakakapasok. Minsan, pagdating ng sahod, wala, nag-aaway na kami ni misis kasi wala na ako natitira eh. Kulang pa pambayad sa utang, mas malaki pa yung utang. Kasi nga, hindi ko ginawa yung mga dapat palang gawin na may mga advice sa akin. Kaya ngayon, time na to, hinayaan ng Panginoon na makaahon ako ng konti. Konti pa lang naman po guys. Hindi naman, hindi ko to sa pinagmamayabang guys ha. Itong mga naranasan ko. Ito ay binabahagi ko po sa mga katulad ko na naranasan noon. Sabi nga, sometimes we encounter difficulties in our life so that in one day, we encounter people like us and we became a good advisor to them. Okay, ito, papa-English tayo dun na. Sabi doon na minsan kailangan talaga maranasan natin mga hirap sa buhay, mga pagsubok, mga downs, mga failures. Eh, kailangan talaga natin maranasan yan para pagdating ng araw, maka-encounter tayo ng taong katulad natin noon na talagang hirap naman talaga sa may mga pinagdadaanan, nangangailangan ng advice at tulong natin, magiging, magiging, magiging good advisor tayo sa kanila. Maganda ang maipapayo natin sa kanila, hindi sila mapapariwara. Kaya guys, ang maipapayo ko ngayong araw na ito, itong video na to, ito ang five tips. Iwas, lapit, tapon, pulot, at sigaw. At I hope and I pray na mai-apply mo to sa buhay mo. At sana pagdating din ng araw, kapag ikaw ay makaahon-ahon na rin at guminhawa na sa buhay, Ay mag-a-advise ka rin sa mga taong ma-encounter mo na mayroon palang may pinagdadaanan. Ikaw ang aakay sa kanila. Malay mo, magkita-kita tayo. Gagawa ka rin ng video na tulad nito base sa inyong karanasan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys kasi kayo ang nagpapalakas ng loob sa akin na gumawa ng mga ganitong uri ng video na makapag-inspire sa buong mundo. Hindi lang dito sa, sa mga ano natin ha, sa buong mundo. Guys, kita niyo naman, ito ang aking paboritong coat. Sa tuwing nagbablog ako, eh, sinusuot ko na talaga to guys. Kasi ito ang ating trademark. Okay? So, yun guys. Um, <clears throat> iwasan na natin yung mga ano talaga, mga maling gawain. Tapos lapit tayo sa mga negosyante mag-isip. Marami silang tinuturo sa atin. Itapon na natin yung mga habit natin, yung mga paglalaro sa cellphone na nauubos ang oras natin. Huwag. Pulutin natin yung mga aral na mga tinuturo dyan sa cellphone. At isigaw natin sa buong mundo na kaya natin. Kaya nga nila, di ba? Kaya din natin. Bahagi natin ang ating uh, natutunan along the way. Okay, God bless. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. And always remember, always keep cool, stay humble, and remain faithful even when we are in the middle of a big trouble. Stay safe and God bless to all. See you on our next video. Bye-bye!